Hi guys! Another ulam serye na naman tayo. So for today's video guys, ang iluluto natin ay linatik. Tawag sa amin ay linatik. So basically, isa itong luto ng Bicol. Um, ano to, ginataan or either ginisa na madaming sili, yung sobrang anghang, kaya tawag sa amin ay linatik. Katulad ng dilis, ganyan, or mga gulay. So, ang gagawin natin dito ay dilis na may sigarilyas at madaming gata. Ayan yung mga sangkap niya. May luya, sibuyas, bawang, syempre ang gata. Ayan. So, ang gagawin natin dyan is lalagay yung gata and then ilalagay na din yung ating dilis. Yan. Pati yung mga sangkap, pati yung sili. Then, uh, patutuyuin lang yan. Ganyan lang yan siya pakukuluin hanggang matuyo siya at lumabas ang mantika. So, yan ang linatik. Tawag sa amin. Sobrang anghang niyan, pero ang sarap. Lalo na pag nagmamantika na yan. Lumabas yung mantika ng gata. Ayan guys, panoorin nyo kung paano magluto ng linatik. Or parang ano siya, Bicol Express sa amin. Ganyan talaga yan siya, yung maanghang. Yung mga niluluto sa amin na maaanghang, tawag sa amin ay linatik. Ayan guys, isa na namang idea or ideya kung paano magluto ng isa sa mga masasarap na ulam sa Bicol. Ayan guys, kita nyo na, di ba? Lumalabas na yung mantika niya. So, iniiga na lang yan. Ayan o, nagmamantika na siya. So, ayan. Masarap siya iulam sa bahaw na kanin. Ayan, makakadami ka dyan ng kanin. Sira talaga diet mo dito. Ayan, try nyo din guys. And thank you for watching.